Yun mga kapobre, bali sa araw na ito ay maulan tsaka may bagyo. Bali may tinatapos pa kami dito sa Las Piñas, Mikoy's Burger ng biyanan ko. Ngayon, tinatawag kami dun sa dating pinuntahan namin sa BF Aguirre. Ngayon pupunta kami dun upang magsukat ng aktwal para mabili na yung mga kailangang materyales. Sisimulan na sa Lunes. Ngayon, wala talagang tigil ang ulan. Titigil lang konti tapos mamaya-maya bigla na namang lalakas. Kaya yung ibang construction worker na sa labas nagtatrabaho talagang walang pasok, walang gawa. Yun nga guys, bali medyo malapit na kami sa area. Hindi lang masyado patakbo ng mabilis si Brad Ricky kasi nga ang nangyayari, medyo may konting higpit din sa traffic kasi nga naulan. Bali yung gagawin lang naman namin dun guys ay saglit na saglit lang kasi nga nagpantay lang din kami sa sasakyan kasi aalis din ang sasakyan eh. Tsaka kailangan din namin bumakabalik din kaagad. Sukat lang naman kailangan namin para mabili yung mga kailangang materyales. Oh guys, medyo malapit na kami. Ito lang yun, BF Aguirre. Ito lang, sa Mercury. Yan, kasi yung sa kaliwa, BPI yun eh.
Ito na guys, oh. Ayan. Ito yung office. Bali sa second floor kami. Ayan, oh. Scaff. Ayan nga, bali nilapag ko muna yung cellphone dito. Tumulong muna ako sa pagsusukat. Yan, dito nga eh, kinuha ko yung cellphone kasi dito kami magsusukat sa kabila. Ayan yung mga gagawin, medyo mahaba-haba din. Alam mo kasi may 10 meters ang haba niyan eh. Ito guys, bali haba lang tsaka lapad ang kailangan namin para ma-estimate na. Kasi may plano pa naman dyan na ibibigay sila Ma'am Jen. Kaya kailangan namin masukatan para lahat ay malista mga materyales na kailangan namin. Bali may electrical dyan, ceiling, painting, tsaka tiles, tsaka may mga cabinet pa, tsaka mga counter. Office improvement. Yan nga guys, bali tapos na kami magsukat. Ayan yung area. Ayan ang bakas ng mga kisame. Ayan. Ayan, ayan.
Sa inyo ano, yung sinasabi mong cabinet?
Ayan.